Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Panibagong pag-asa ang hatid ng bawat umaga. Magandang araw, Kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ipagpapatuloy natin, Kaagapay, ang ating pagtalakay sa temang The Gift of God, The Sure Foundation. Muli sa umagang ito, atin pong tatalakayin ang tungkol sa buhay na may matibay na pundasyon. Atin tunghayan ang sinasabi sa aklat ng Isaias, Kabanatang dalawampu't walo, talatang labing-anim. Ito ngayon ang sinasabi ng Panginoong Yahweh, naglalagay ako sa Zion ng batong panulukan, subok, mahalaga at matatag na pundasyon, ang magtiwala rito'y hindi mapapahiya. Kaagapay, bagamat ang pinatutungkulan ng mga talatang ito ay ang mga Israelita sa mga panahon na iyon bilang babala sa kanila, sapagkat ang mga ito ay wala nang inatupag kundi maglasing at sila'y pawang mga wala nang pag-asa sa kanilang buhay dahilan sa kanilang mga kapabayaan sa kanilang mga sarili. Ganun pa man, ayon kay Propeta Isaias, ang Panginoong Yahweh ay naglagay ng isang batong panulukan na sa sino mang magtitiwala rito ay hindi matitinag at hindi mapapahiya. Ginawa niya ito sapagkat ang mga tao ay sadyang marupok, mahina at madaling sumuko, walang tiwala sa sarili at lalong-lalo na walang tiwala sa Diyos. Madaling madala sa agos ng masamang takbo ng mundo at kadalasan kapahamakan ang nasa dulo nito. Kaagapay, ganito ang madalas na katayuan at kalagayan ng mga tao kapag siya'y malayo sa Panginoon. Subalit ang Diyos ay uh, nagbibigay ng pagkakataon na sino mang magtitiwala sa Kanya at tatanggap sa Kanyang anak bilang Panginoon at tagapagligtas ay magkakaroon ng matibay na muog o pundasyon ang kanilang buhay at kailanmay hindi sila matitinag dumating man ang mga malalakas na unos. May mga taong madaling sumuko at matalo pagdating ng mga mabibigat na pagsubok sa kanilang buhay. Ngunit ang nais ng Panginoon ay maging matatag ka at magkaroon ka ng pananampalataya.
Ang nais niya ay lumalim ka sa pananampalatayang ito. At naway kasabay ng paglago mo sa iyong pananampalataya ay ang pagtatayo ng iyong pundasyon, pundasyon ng iyong buhay, at ito'y dapat mong itayo sa batuhan at huwag sa buhanginan, at siguraduhin ito'y matatag, matibay at malalim ang pundasyon. At ang iyong buhay ay uh, dapat nakabase sa salita ng Diyos. At kapag ito'y iyong naipamuhay, makatitiyak kang ikaw ay magkakaroon ng matibay at matatag na katayuan. Ang sabi sa Mateo, Kabanatang pito, mga talatang dalawampu't apat hanggang dalawampu't pito, kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay maitutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato. Umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon, ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo iyon sa bato. Ang bawat nakikinig ng aking salita ngunit hindi naman nagsasagawa ng mga ito ay maitutulad naman sa isang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan. Umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay. Ito ay bumagsak at lubusang nawasak. Kaagapay, itayo natin ang ating pundasyon sa Panginoong Hesus at sa kanyang mga salita. Ayon sa unang Korinto, Kabanatang tatlo, talatang labing isa, sapagkat wala nang ibang pundasyong maaaring ilagay maliban sa nailagay na. Walang iba kundi si Hesu Kristo. Kung ating susuriing mabuti ang ating mga buhay, maraming pagkakataon dito na tila bagang paulit-ulit lang ang mga pangyayari. At ang nakalulungkot, marami dito ang pagkakatalo o pagkatalo at pagkabigo. At minsan nasasabi natin sa ating sarili, mahina talaga ako. Ako'y isang talunan. Kaagapay, sa saganang sarili natin ay wala tayong kakayanan at maaari talaga tayong maging talunan. Subalit may iniaalok ang ating Panginoong Hesus sa bawat isa sa atin. Sabi sa unang Pedro, Kabanatang lima, sa mga talatang sampu at labing isa, pagkatapos niyo magtiis sa loob ng maikling panahon, ang Diyos na siyang pinanggagalingan ng lahat ng pagpapala, ang siyang magbibigay sa inyo ng kagalingan, katatagan at lakas ng loob at isang pundasyong di matitinag. Siya ang tumawag sa inyo upang makibahagi kayo sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kasama ni Kristo. Sa kanya ang kapangyarihan magpakailanman. Amen.
Purihin ang Panginoon at dito nagtatapos kaagapay ang ating pagtalakay sa ating paksang The Gift of God. Sa susunod na linggo po ay mayroon na po tayong bagong paksang tatalakayin. Sa Diyos ang papuri. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Magandang araw. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.